Umunlad ang Ebanghelyo dahil pinananatili ng mga miyembro ang pagkakaisa. Mabilis na tinutupad ni Ama ang Ebanghelyo sa buong mundo ayon sa ating mga kahilingan. Ang kaluwalhatian ng lupa ay napakabilis na nawawala, gaya ng hamog sa umaga. Ngunit ang kaluwalhatian ng kaharian ng langit ay tumatagal magpakailanman. Kahit na itaas tayo sa matataas na posisyon sa lupang ito, nakapapagod ito at ang tagumpay ay sinasamahan ng labis na pagkabalisa na nagdudulot sa atin na mamuhay ng may kirot. Sa katunayan, ito ay tulad ng pagiging nasa kulungan. Sa ganitong buhay, ipinagkaloob sa atin ang makalangit na kaharian na puno ng walang hanggan at magandang kagalakan. Gaano tayo pinagpala? Huwag tayong mag-alala o mabalisa, kundi isipin natin ang kaharian ng langit. Para matamasa nyo ang magandang luwalhati ng makalangit na kaharian. Hindi nag-alinlangan ang makalangit na Ama na tiisin ang kirot ng pagkakapako sa krus. Isinasakripisyo ang sarili niya sa halip niyo. Nagpakita siya sa ikalawang pagkakataon para muling ibalik ang katotohanan at akayin kayo tungo sa kaligtasan, at pinakain niya kayo ng bunga ng punong kahoy ng buhay sa pamamagitan ng Paskwa ng Bagong Tipan na tumutulong sa inyo na magkabuhay. Sinabi niyang, sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Anong halimbawa ang ipinakita sa inyo ni Ama sa kanyang una at ikalawang pagdating? Ipinangaral niya ang Ebanghelyo. Nanalangin siya ng maalab ng may pag-aayuno at sa huli, isinakripisyo niya ang sarili sa krus para lang sa mga makasalanan. Napaka mapagpakumbaba at napakabait niya, at kahit nang nagutom siya at nagsuot ng damit na paulit-ulit niyang ginagamit, lagi niyang inuna ang kanyang mga anak at inalagaan sila. Sa paggawa ng mga bagay na ito, ginagaya niyo si Ama. Gaya ng ginawa ng Diyos, dapat niyong pahalagahan ang iba kaysa sa inyong mga sarili. Magkaroon muna ng empatiya sa pasakit nila at alamin kung paano sila mapaglilingkuran. Si Apostol Pablo na nakaunawa sa halaga ng kaligtasan ay nagtapon ng kanyang sarili para maging karapat-dapat sa mga mata ng Diyos. Hinahayaan na tangi ang puso ni Kristo ang mabuhay sa kanya. Sa pagkakaroon ng puso ni Kristo na dumating para iligtas ang lahat ng tao, maiintindihan nyo at matatanggap nyo ang mga miyembro. Ito ang pag-ibig.
Lubhang kailangan ng mundo ngayon ang pag-ibig. Gaya ng mahal kayo ng Diyos, dapat kayong mainit na lumapit sa mga nahihirapan at magbahagi ng pag-ibig sa kanila. Niligtas kayo ni Ama sa pamamagitan ng bagong tipan at mula sa sandaling iyon, tinawag niya kayong mga anak, hindi mga alipin. Ngayon, dapat niyong isagawa ang mga tungkulin ng isang anak, hindi ang mga tungkulin ng isang alipin. Ang isang alipin na inaalala lang ang pagtanggap ng sahod niya ay umaalis pagtapos na ang oras ng trabaho. Hindi alintana kung ang trabaho ay matagumpay o ang mga pananim ay tinangay ng ulan. Gayunman, bilang tagapagmana na magmamana ng sakahan, ang anak ay gumagawa ng bawat pagsisikap na matiyak ang tagumpay nito. Sinabi ng Diyos, kung mga anak kayo ni Abraham, gawin niyo ang ginawa ni Abraham. Ang ibig sabihin nito ay, kung kayo ay mga anak ng Diyos, gawin ninyo ang ginawa ng Diyos. Sinabi ng Diyos na, ako ay pumarito upang mangaral at inutusan kayo na iligtas ang sangkatauhan, gaya ng ginawa ng mabuting Samaritano na nagligtas sa lalaki na naghihingalo pagkatapos ng isang engkwentro sa mga tulisan. Kung kayo ay mga anak ni Abraham, ang pananampalataya nyo ay dapat na maging kasintatag ng kay Abraham. At kung kayo ay mga anak ng Diyos, dapat nyong iligtas ang mga kaawa-awang kaluluwa. Hindi madaling magligtas ng isang kaluluwa. Hindi iniisip ng mga maalalahaning tao ang kanilang sariling mga abala o kirot, kundi tinutulungan ang iba. Ang pagsisikap na maisilang na muli ng may magandang puso ay nagdudulot ng pagdurusa at pagkasira, pero isang buhay ang naliligtas sa pamamagitan nito. Sinabi sa inyo ni Ama na gawin ito dahil mahirap ito. Ang madadaling gawain ay nagagawa ng lahat, pero hindi lahat ay nakakagawa ng mahihirap na gawain. Kaya ang paggawa ng mga ito ay nagdadala ng higit na pagpapala. Para maging makalangit na panganay, dapat niyong matutunan ang diwa ng makalangit na panganay at ang mga batas ng makalangit na maharlikang pamilya. Ang makalangit na maharlikang pagkapari ay dapat na magkaroon ng mabuting karakter at kabutihan at magsalita lang ng mga salitang nagdadala ng biyaya sa iba alinsunod sa mga katuruan ng Biblia. Habang isinasaalang-alang ang iba at tinutulungan ang mga nangangailangan sa pamamagitan ng paglilingkod at pag-ibig, dapat nating ihatid ang pinakadakilang pag-ibig na ibinigay sa atin ni Ama, ang kaloob na buhay na walang hanggan.
Pakiusap, iligtas ang isang kaluluwa ng may kaisipan ng isang Panginoon at ng isang anak, hindi ng may kaisipan ng isang alipin. Gayun din, dapat niyong paglingkuran ang inyong mga kapatid bilang mga lingkod. Mabuti man o masama ang pagtrato sa inyo ng isang tao, pakiusap, paglingkuran siya para sa ikabubuti ng kanyang kaluluwa at ng may diwa ng mga anak ng Diyos. Pakiusap, masigasig na isagawa ang gawain ng Ebanghelyo para sa simbahan. Panatilihin natin ang pagkakasundo hanggang sa huli at kumpletuhin ang Ebanghelyo ng Kaharian.